Ang paring si Gitgano ay sa demonyo. Ah, bakit ko sinabi mandaraya ka? Ang dami mong kasinungalingang ginagawa sa mga Katoliko. Puro panluloko at pagdaraya ka. Noon pa, ayan, payat ka pa. Noon, para kang may T B niya noon. Sa dami mong kasinungalingan, kaya tumaba ka. Kaya paano ako makakapos? Paano ako maubusan isasagot sa'yo? Ay napakarami mong mga kasinungalingan ginawa para maloko mo mga Katoliko.
O, naalala nyo ba si uh, I N C uh, preacher at deacon daw ito, si Cesar Seneta? Siya una noon ang kumuha ng video ko at napagkamalan niya akong pari. Pero nang nagsagutan na kami dito, yan, pawang pamimersonal na mga pare, si Father Darwin sa demonyo, at ano daw? Uh, ulit.
Ang paring si Gitgano ay sa demonyo. Ah, bakit ko sinabi mandaraya ka? Ang dami mong kasinungalingang ginagawa sa mga Katoliko. Puro panluloko at pagdaraya ka. Noon pa, ayan, payat ka pa. Noon, para kang may T B niya noon. Sa dami mong kasinungalingan, kaya tumaba ka. Kaya paano ako makakapos? Paano ako maubusan isasagot sa'yo? Ay napakarami mong mga kasinungalingan ginawa para maloko mo mga Katoliko.
Pero matapos na discover natin yung ginawa niya mismo na pagtampered sa Biblia, biglang naglaho si Cesar Seneta na parang bula, biglang nawala. At uh, ito ba ang ginagawa talaga ng mga mangangaral sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo? Tatalakayin natin ito. Samahan ninyo ako.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Una, di po natin layunin saktan damdamin ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya. Pero dapat ding sagutin natin itong paulit-ulit nila na mga atake sa pananampalatayang Katoliko. Dahil alam niyo naman ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan. Lalo sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Merry Christmas sa lahat! At uh, ilang uh, oras Ilang araw, oh, New Year na. Papasok na ang two thousand twenty-five. So sa lahat ng mga kapatid na sumusubaybay, welcome. Ating, oh, uh, kung bago ka lang, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo. Mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Kumusta sa lahat ng mga kapatid, Katoliko man at hindi Katoliko, lalo na <laughs> itong sa uh, mga Muslim na nagka, nagko-comment, grabe talaga ang kanilang banat sa uh, comment, no, kahit sa Facebook ko, no? Parang di yata maka-move on sa nangyaring debate. Ha? Move on naman kayo. Oh. So, welcome sa lahat na pumasok. Acknowledge muna natin si uh, Margie Saligan, si uh, Virna Eversabal, Happy New Year, si uh, Danshiel Gregorio, watching from Singapore, si uh, Mama Ningning, watching from California. Wow. Si uh, uh, si Celio, maligayang Pasko sa lahat. Si Leonardo Alexander uh, Gliani, watching from Calauag, Quezon City. Si Janet Amian, Happy New Year. Si Nida Magno, uh, blessed morning, Bro Wendell, Merry Christmas and Happy New Year. Si uh, Gloria Yuga, good morning po. Uh, Bro Wendell family, Merry Christmas, Happy New Year. Si uh, Punch T V, good morning. Salod uh, Adofia, uh, watching from Virginia, U S A. Welcome po sa lahat nating mga kapatid. Silipin muna natin sa uh, pananampalataya at katuwiran, no? Si uh, Isa Mahudjan, Merry Christmas uh, po bro. Si uh, Julia Cassandra, Merry Christmas po, Happy New Year. Marion uh, Karayan, Happy New Year po, uh, ka Wendell kapatid. Si uh, Yam uh, Montijo, good morning, Bro Wendell, Happy New Year. Si Holia Cassandra Remit uh, Rimo Ticado, watching from Antipolo. At sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay uh, sa ating live streaming, si Salod uh, uh, po Adupina, watching from Virginia, U S A, Ramon Ponce Junior, uh, blessed morning, Bro Wendell, watching from Land Bank. Merry Christmas, Happy New Year. Si Christine Collado, uh, Happy New Year, Bro Wendell, uh, from Maraki- Marikina City. Si Margie Siligan, Merry Christmas po sa lahat, especially Bro Wendell and family. Si Esam Mohanjan, Merry Christmas, uh, Bro Wendell. Arnie uh, Kabasag, magandang umaga, Bro Wendell, at sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. Okay. Di na natin pa tatagalin pa mga kapatid, no? Uh, biglang naglaho talaga. Ito ang tinatawag na tragic downfall of the worst I N C YouTube, YouTuber. Dahil uh, maliban na uh, nagiging uh, kaugalian na talaga ni Tatang Sinita noon, yung pagmumura at malibang tinatawag kaming sa demonyo at si Father Darwin.
Ang paring si Gitgano ay sa demonyo. Ah, bakit ko sinabing mandaraya ka? Ang dami mong kasinungalingang ginagawa sa mga Katoliko. Puro panlulukon pagdaraya ka. Noon pa, ayan, payat ka pa noon. Para kang may T V niya noon. Sa dami mong kasinungalingan, kaya tumaba ka. Kaya paano ako makakapos? Paano ako maubusan isasagot sa iyo? Ay napakarami mong mga kasinungalingan ginawa para maloko mo mga Katoliko.
So, nanggagalaiti talaga si uh, Tatang Sinita dito, no? Ah, napansin niyo, noong payat pa umano ako, parang may T V, T V, <laughs> parang may T V, ah, tumaba ako dahil sa kasinungalingan. Nakalimutan ba niya na kahit sa kanyang YouTube, pinakita niya noon na siya payat pa? <laughs> Kung uh, ang argumento niya ang pagtaba dahil sa kasinungalingan, di po ba tumaba na siya? Pero ang dami daw umanong nadaya. Oh. At kung naalala ninyo bakit nawala siya sa channel, nadiskubre kasi yung paglabas niya sa uh, tinatawag na Bible at ang Bible na yan ay lumabas na tinakpan mismo. Oh. So, isang deception ang ginamit dito. Pero, para uh, makalusot siya at matakpan yung kanyang kahihiyan na ipinakita sa channel niya, una, todo tanggi talaga siya.
Uh, bumira na naman. <laughs> Yun daw na verses na ginamit ko, yung three disisiyete ng Apokalipsis, tinakpan ko raw yun raw ng at yung o. <laughs> Bakit ko naman tatakpan ng at yung o? <laughs> Ano bang, ano bang pakinabang ko doon? <laughs> Eh, samantalang, eh, paulit-ulit na yung pinapaksa sa sinasagot yan ng iglesia ng at
O di paulit-ulit na pala yung ginagamit yan, yung na-discover natin na ang O, o balikan natin. Ano makita mo dito? Ha? Kayo, ano nakita niyo dito mga kapatid? Dahil para bang inosenteng inosente dito si Tatang Seneta. At dahil nalantad talaga iyon na sa channel pa niya mismo, para lang makalusot, una, di naman umano tinatakpan yung Bible. Pero nagkawindang-windang yung argumento niya dahil uh, sabi niya, ang nagtakip dito, Defensor Katoliko. Imagine, Defensor Katoliko, di inamin niya, tinakpan niya yung dalang Bible niya, pero Defensor Katoliko daw ang nagtakip o kaya si Monsignor Abriol.
na talagang dinikitan ko raw ito. Hmm. Bueno, bubuksan natin ha. Titingnan natin yung Apokalipsis three eighteen. Tingnan natin kung may dikit, ha? Ayan. Ito po ang lugar na yun, oh. Ito po, oh. Ito po. Ayan po yun, oh. Ayan po yun, oh.
Oh, so kitang-kita, oh.
Kung may dikit man yan, hindi ako ang may gawa. Defensor Katoliko nun si Mister Rolly Tesorero, siguro. O di kaya, baka si Monsignor Abriol din. Kasi si Abriol noon buhay pa.
Uh, imagine.
Yo, Talibong.
Oh, so anong tawag niya dahil dahil nadiskubre yang uh, pagtampered mga kapatid? Una, para makalusot yung nagkawindang-windang na argumento ni Tatang Seneta. Kumusta siya? Dalangin natin sana okay si Tatang Seneta dahil matagal na talaga siyang uh, nawala sa kaniyang channel, no? Uh, una, Defensor Katoliko daw, siguro. Oh, siguro. Di niya di siya uh, klaro talagang defensor Katoliko. Pero yun ang pinagbintangan niya. O kaya si Monsignor Abriol ang nagdikit sa ginagamit niyang Bible. Imagine, sa Bible na dala niya, Defensor Katoliko o Monsignor Abriol ang itinuturo niyang nagawa sa ipinakita na nabuking siya. Kaya na, nanggagalaiti siya. Ang tawag niya sa akin,
Na talagang dinikitan ko raw ito. Hmm. Bueno, bubuksan natin ha. Titingnan natin yung Apokalipsis trese disiotso. Tingnan natin kung may dikit, ha? Ayan. Ito po ang lugar na yun, oh. Ito po, oh. Ito po. Ayan po yun, oh. Ayan po yun, oh. Kung may dikit man yan, hindi ako ang may gawa. Defensor Katoliko nun si Mister Rolly Tesorero, siguro. O di kaya, baka si Monsignor Abriol din. Kasi si Abriol noon buhay pa. Inyo, talibong. Talibugok.
oh, yun. Uh, nanggagalaiti talaga si uh, Sinita dito. Kaya tinawag akong talibugok. Pero pagdasal po natin sila mga uh, kapatid, lalo na ang ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, at i-welcome natin yung buong pamilya, no? Buong pamilya na Iglesia ni Cristo na noong twenty-five pa lamang, twenty-five pa lamang, yumakap na sa simbahang Katoliko at nabinyagan. So para sa di pa nakakita sa interview, nasa channel natin diyan mga kapatid. Ngayon, uh, tatalakayin natin itong mga aklat Katoliko na ginagamit sa I N C mga kapatid. No? Lalo na kaugnay sa uh, Christmas. So, uh, tatalakayin natin ito. Ano ba ang Christmas? Ito, gumagamit sila ng aklat Katoliko.
Brother Jonas, how do the Catholics define Christmas?
Let us read from a Catholic book, Brother Jumel, entitled Religion, Doctrine, and Practice for Use in Catholic Schools. And this was written by Francis Casali in page three hundred four. This is what we can read. The word Christmas is composed of Christ and Mass, and the feast is so called because on that day, the Mass commemorating Christ's nativity is celebrated. The celebration is held on December twenty-fifth. For the believers of the so-called Christmas, they say that it is the celebration of Christ's nativity or birthday.
O, yun. Wala tayong tutol na yun ang ibig sabihin ng uh, Christmas. No? Ang selebrasyon natin sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Di ba? Oh. Pero gumagamit sila ng mga aklat Katoliko at pinagputol-putol nila ang mga aklat Katoliko, mga kapatid. No? Uh, kahit nga si Eliseo Soriano gumagamit din ng aklat Katoliko at para mapatutulan nila na hindi talaga Disyembre twenty-five, kung maalala ninyo, napakita pa sila ng uh, picture noon na puno-puno ng yelo ang Disyembre twenty-five doon sa Bethlehem, doon sa Jerusalem.
Saan po ba nakuha ng Katoliko yung December twenty-five na birthday daw ni Jesus?
Pag Disyembre, sa Bethlehem ng Judea, may yelo ron. Ah, pakikita ko sa iyo yung Bethlehem, ha, kung saan pinanganak si Kristo. Pagka December.
Opo, nandito na po sa amin, kapatid na Eli. Na, ayan, puro yelo ito. Oo, yan, puro yelo ito, kapatid na Eli. Nakikita po namin dito sa mga picture dito.
Oh, yun ang pahayag ng mga uh, anti-Catholic. Di talaga pwede na sa Disyembre twenty-five dahil puno-puno ng yelo. Kahit uh, sino mang mga anti-Catholic, uh, yun ang kanilang argumento. Pero napansin nyo ba, sinabi nila, pag di mabasa sa Biblia, di dapat paniwalaan. O, saan mabasa sa Biblia na tuwing Disyembre twenty-five, punong-puno ng yelo? Ilang bisis na ang ating mga kasama na nasa Jerusalem tuwing at sa Bethlehem, tuwing Disyembre twenty-five, nag-live para ipaka- ipakita na hindi totoo ang mga sinabi nitong mga anti-Katoliko. O, eh, eto, mga ibalik